Na-try nyo na ba ang mango float guys gawa sa buko pandan na condense? Mm! Hi, Marz Drum! So for today's vlog, gagawa tayo ng Mango Graham Mango Float. Ayun, nakahanda na lahat ng ingredients dyan guys. Of course, hugasan nyo muna yung lata dyan guys. Yung ingredients na dilata, hugasan nyo muna bago nyo buksan. And of course, yung prutas. Siyempre, hugasan nyo muna yan para iwas bakterya nakadikit sa skin or sa balat ng prutas. Ayan, so kailangan natin hugasan guys para iwas sakit. Kasi magta-transfer yung bakterya sa ating kamay pag hindi tayo naghuhugas ng mga ingredients. So, ayan, ang, ang ginamit ko dyan na condense guys ay buko pandan. So, first time kong gumamit ng buko pandan sa aking ginawang mango float. Kasi wala naman akong ibang choice, wala akong ibang, <laughs> walang ibang kondensada. Kaya yun lang buko pandan. So, itatry natin kung anong lasa. So, ang ginamit ko naman na Nestle, nabuksan ko na siya guys, pero hindi ko na siya ginamit kasi, yun nga. <laughs> Akala ko siya Nestle cream, hindi pala, condense din pala. Ayan. So, five layer yung nagawa ko dyan guys. Nakita niyo naman, buko pandan condense. Yung Nestle naman ay condense din. Ang syunga-syunga ko talaga, hindi ako nagbabasa. Bukas lang ako ng bukas. So, yung Nestle dyan guys, tinakluban ko lang dyan para pagka kinabukasan gagamitin ko para sa aming champurado. Kasi gusto mga bata champurado. Ayan, so mas masarap ang condensed gamitin nyo sa inyong champurado. Yung Nestle naman ang ginamit ko ay isang piraso lang, one half lang yan siya <laughs> guys. Sobrang tamis yung nagawa kong ano, cream dyan sa aking mango float. Pero bites pa rin, okay pa rin. <laughs> No big deal. So, yun. Marami-raming graham din ako na use dyan guys sa aking mango float. Pero carry pa rin. So, ilagay na natin yan sa ating freezer guys para uh, overnight natin. Pagka kinabukasan, i-defrost natin kahit one hour para ready na siya at masarap kainin. Ah, diba? So, naka-defrost na to guys. Ready to slice na. Tara, tikman natin.
So, ito na guys. Natanggal ko na siya sa freezer. So, na-defrost na rin siya na isang oras. So, i-slice natin. Ay! Ang tigas. Oh, tingnan nyo guys. <laughs> So, in-overnight ko siya sa freezer namin last night. So, since kahapon ko lang siya ginawa, overnight muna siya sa freezer para mas masarap siya pag matigas guys. Pag matigas, masarap. Ay! <laughs> Sinong ayaw sa matigas? Siyempre, gusto ko na matigas. Ayaw malambot. <laughs> Ayan. So, i-slice na natin to guys para matikman na natin ating mango float na gawa sa condense ng buko pandan. <laughs> Natry nyo ba na yan guys? Ooh. <laughs> Matikman, moment of truth. Ayan na guys. Ito yung mango float natin. Ayan na. Tingnan nyo. <laughs> Sige, try natin guys kung masarap. Ito na guys. Moment of truth. <laughs> Try na natin to. Sige.
Mmm. Ang sarap. Mmm. Masarap pala pag ano, buko pandan. <laughs> Buko pandan yung condense. Mmm. Nako. May nalaba naman ako dito. Ang sarap nung ano, mango. Nag-ano na siya, nag-ice-ice. Mmm. Ang kulang lang dito yung ano, cream. Marami lang masyado yung condense na nilagay ko. Pero, sarap. Matamis lang masyado. Mm. Kain. Lapit maubos, guys. <laughs> Don't forget to comment, like, and share. Para magka-Gcash ka rin. Mm. <laughs> Lame. <laughs>